Good morning sa lahat, guys. Nandito na naman po ako, nagbabalik sa uma ng mga magulang ko. Dito lang to sa bukirin ng San Francisco, Camotes Island. Guys, samahan niyo ako at ipagdasal na matatapos ko to ngayon. Itong ginagawa ko ay para sa bukas. Para may maani ako na pambili ng bigas dito sa isla. Naunsa di ay mo. Guys, iyan po ko ninyo kanunay ha. Huwag niyong kalimutan na magdasal para sa kaligtasan ko dito sa kagubatan ngayon. Kasi marami akong nasa, na engkwentro na maahas dito. Nung naglalakad ako, may nasalubong ako isang ahas. Green ang kulay niya. Pero okay lang yun dahil tumakbo na naman siya pagkakita niya sa akin. Pero di ako mang walang bahala dahil takot ako sa ahas. Minsan, tumatakbo ako pag nakikita ko sila. Pero naisip ko, pag tumakbo ako, lagi nila ako susundan. Naunsa di ay mo. Pero okay ra na. Ang importante, maka gunat ang aling butanga karon. Ato lang ni hinahinayon guys, kay daghan-daghan man eh. Dili ra ni kay kausara. Kadaghan ni nato buhaton kay para malimpyo ang kasagingan at tanim ng mga magulang ko. Dahil ito yung paraan nila para may maani kami at may binta pag namunga na yung mga saging. At makakabili na kami ng bigas pagdating ng araw. Pag namunga sila, okay na, safe na yung pagkain namin nito guys. Kaya naisip-isipan ko na ako lagi ang pupunta dito dahil alam niyo na guys, matatanda na yung mga magulang ko. Na ayaw ko na makita silang nahihirapan. Kaya kahit kunti-kunti lang yung malinisan natin, at least Nakapaglinis tayo dito. Dahil darating ang panahon na mauubos natin to sa unti-unti nating paglilinis at pagbubunot ng mga damo. Guys, basta't nandyan kayo nakainggit sa mga video content ko, masaya na ako. Lalo na kung i-share niyo itong video ko para mag-viral to at makakapulot ng inspirasyon ng mga taong nanonood ng mga video ko. Kahit sa tingin niyo guys, ako ay mahirap, mahirap ang katawan ko. Dahil yung isang kamay ko medyo maipit ba? Naunsa di mo. Naipit kay singkaw siya guys. Pero okay na guys, kay kusgan man noon siya guys. Sa ingon na nga ba sitwasyon guys, ako ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil di ako pinabayaan. Binigyan pa niya ako ng lakas para makapagtrabaho. Pero sa totoo lang guys, ako ay ako ay lumong-lumong ngayon guys. Dahil yung ina-applyan ko trabaho guys, di nila ako tinanggap guys. Kasi di siguro nila nakita yung kasipagan ko. Ang nakita nila yung panlabas na anyo ko. Pero sa ganong paraan guys, ako nagpapasalamat sa Panginoon guys dahil inilagay ako dito sa sitwasyon ng vlogging industry guys. Ito, ito yung sinimulan ko at sana mapunyagi ako nito sa darating na araw dahil gusto kong tumulong sa mga magulang ko at sa mga taong nangangailangan ng tulong sa ngayon. Hindi ko ba maipapangako na makakatulong ako dahil wala pa tayong sapat na pera noon sa mo. Guys, patuloy lang. Patuloy lang po tayo sa nilalakaran natin at ginagawa, ginagawa natin sa buhay. Dahil alam natin sa sarili natin na makukuha natin ang tagumpay pag tayo ay nagsisikap sa buhay. Dahil ako man noon ay lugmok lang lugmok ako noon. Nung naaksidente ako, sampung taong gulang pa lang po ako.
Nakuma ako ng three months guys. Pero sa awa ng Panginoon, muli niya akong binuhay. Kaya nagsikap ako at nag-isip, kung hindi ako mag-aaral muli, di ako makakapulot, di ako makakapulot ng magandang, magandang sitwasyon na makakamit ko sa buhay. Kaya naisip-isipan ko kahit mahirap yung katawan ko, gusto kong mag-aral at makapagtapos. Kaya nung gumaling ako, dalawang buwan gumaling ako, nakalakad ako at nakakapagsalita at nakakasulat. Bumalik ako sa pag-aaral hanggang natapos ako ng elementary. Pero nung pagkatapos ko ng elementary, pagpasok ko naman ng high school, isang taon lang, isang taon lang ako sa high school dahil na naghirap yung mga magulang ko noon sa paghahanap ng pera, kaya huminto ako ng tatlong taon. At nung tatlong taon na paghinto ko, naisip-isipan ko kasi mas mabuti na kasi yung pamumuhay at lakad ng buhay namin nung, nung araw na yun. Kaya
Later.
bumalik ako sa pag-aaral at ngayon nandito na ako sa vlogging industry. Pinapakita ko sa inyo yung mga tanim ng mga magulang ko dahil ako ay uuwi na.
Kakarating lang natin sa bahay ngayon guys.
At dumating na ako dito sa bahay namin guys.
Ito guys.
Ito guys, tingnan niyo naman guys, pawis na pawis ang katawan ko guys.
Pinapawisan na tayo. Maraming singot guys.
Dahil siguro sa
Mahirap guys. Mahirap pero kakayanin natin. Maraming salamat sa panonood.